Hello, bro, Stoy, to Stoy. At eto nga guys, tapos na akong magkayod doon sa previous na aking video o kung nakita nyo o napanood nyo, ako ay nagkayod. Pero ito po ay aking ipapakain sa alagang baboy dito. So isang nyog lang ang aking kinayod pero madami na siya guys. So halos kalahati nitong lalagyan. At ito, nagpa-cute pa ako ng konti. Siyempre alam niyo naman, ang vlogger <laughs> medyo nagpapakute. At ayan guys, pupuntahan na natin ang mga baboy dito. Pero isang baboy lang muna ang aking pupuntahan guys. Kasi syempre, isa lang yung nyog aking nakayod. Eh ang baboy dito ay madami. Siguro mga baboy dito ay mga nasa isa. Ay hindi. <laughs> Mga 10. 10 <laughs> naman guys. Iwa-hiwalay sila ng area, no? Kasi syempre mag-aagawan sila ng pagkain. Pero yung mga baboy naman dito ay mga nakatali. At ito nga, hinahanap ko kung sino yung gusto kong pakainin. Yung sinong maswerteng baboy ang aking mapapakain ay siya ang aking bibigyan ng nyog. <laughs> Yun po. Swerte ang baboy ng aking mapapakain dahil bibigyan ko siya ng aking kinayod na nyog. At ito, may napili na nga ako guys. Pupuntahan na natin. Tara, samahan nyo ako na puntahan ang baboy na ito. Medyo kasi itong napili ko itong baboy, eh medyo namamayat siya. Kaya ito ang aking napili kasi sa tingin ko baka hindi siya pinapakain ng may-ari dito. Eh. <laughs> Shoutout nga pala sa pinsan ko <laughs> na nagpapakain ng baboy. So ayun guys, ito na nga siya oh, kulay itim. Nung una akala ko eh itong baboy na to eh aswang kasi sabi nila yung baboy mukhang aswang. Pero hindi, ito eh Tagalog na baboy kung tawagin dito. So ayan guys, kulay itim. Medyo malaki na rin naman siya. At ayan na nga aking binahugan ng aking kinayudan ng nyog. At ang sabi ng aking anak eh masarap daw <laughs> ang nyog. Matamis-tamis daw. At ayan, mukhang nagustuhan naman ng baboy ang nyog. At talagang favorite nila yan guys. Yo, diba? Sarap na sarap ang baboy.
Sige nga, subukan mo.
Ano kaya masustansya ang makukuha ng baboy sa nyog? Comment nyo naman guys kung ano yung mga benefits ng nyog sa ating katawan. Este, sa katawan ng baboy. <laughs> Ano magiging sustansya niyan sa kanila? Pero sabi nila kasi pampataba <laughs> daw yan eh.
Sige nga, subukan mo.
Pampadagdag ng cholesterol sa katawan ng baboy. Pero good cholesterol naman. Kung ang baboy ay may bad cholesterol, syempre ang nyog ay good cholesterol, di ba? Tama ba? <laughs> So, i-comment nyo na yan guys kung anong sa tingin nyo ang benefits na makukuha <laughs> ng baboy sa nyog. At ayun nga guys, mukhang tapos na tayo dito sa pagpapakain. Ako'y aalis na. So baboy, paalam sa iyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam hanggang sa muli. Mama, chup chup.